Hey, oh, mga kapadyak oh! Today we cycle Amsterdam!
Okay. It's time. Thank you. Thank you.
Bye. Enjoy the way back.
Yeah, thank you. <laughs>
Sa second episode ng ating Padyak Abroad, eh dito naman tayo sa Amsterdam, dinala ng ating kakapadyak.
Binigyan ako ng Okay, first ride in Amsterdam. Binigyan ako ng route ni Seth. So, sabi niya it's gonna be flat, my kind of ride.
Um, I love cycling because I think that cycling is a really positive thing. I think it can change the world, and I think that everybody should have.
Si Seb nga pala ang aking bagong B F F dito sa Rapha Amsterdam kung saan nagrent ako ng bike. Member kasi ako ng Rapha Cycling Club o R C C at ilan sa mga benefits doon bukod sa discount sa magagandang jersey at masarap na kape, eh makarenta ng astig na bisikleta.
Hi.
And this is a really good example of how you can meet amazing people from all corners of the globe, and it's a really connecting, great sport.
Mm-hmm. Can you say hi to R C C Manila?
Hi R C C Manila from Amsterdam.
And speaking of amazing people, eh palalagpasin ko ba naman ang pagkakataong makapadyak ang mga taga-R C C Amsterdam? Siyempre hindi. Magkakasubukan na. Siyempre gusto ko malaman kung gaano ba katindi itong aking mga Dutch counterparts. What? Counterparts daw? Okay, this is it guys. Here goes nothing. Ba? Mukhang nothing naman ang dating. Nothing ang ibubuga. Eh kung lilibutin ng Amsterdam, the best way na siguro eh ang pagpadyak. After all, itinuturing lang naman itong isa sa mga pinaka-bike-friendly city sa buong mundo.
Wow!
That's the truth and nothing but the truth. Halos lahat daw kasi ng mga tao dito lumaking pumapadyak.
Wow.
Well, very evident naman sa mga Dutch na nakapadyak ko dito na pawang mga Rapha Cycling Club o R C C. Ang tutulin at parang walang kapaguran.
Eh ang haba na kasi, ang ninipis pa. Eh papatalo ba naman tayo? Siyempre hindi. Aba, nakipagsabayan ako siyempre. Kahit pa halos lumuwa na ang dila ko. Oh, Siyempre, di ko pinahalata. Pero ilang kilometro pa ang lumipas, eh pinaglalampasan na ako. Oh, titingin pa.
Can't, can't wait, huh? <laughs>
Buti na lang, pasyal talaga ang intensyon ko, kaya kalagitnaan ng ride, eh pinauna ko na sila. Nag-sightseeing na ako. In-enjoy ko na ang mga tanawin.
Uy, ang ganda ng lugar, no? As in, hindi ka maubusan ng mga makikita na that will fascinate you. Tapos, napakaraming mga shops, coffee shops, no? Bike shops, bike rental. Ang dami. So, hindi ka maubusan ng mapapahingahan. <laughs> Bawat kanto yata may mapapahingahan eh. Daming coffee stop.
Pati mga windmill na animoy kumakaway sa akin.
Oh, I never
O di ba kahit sintonado, napakanta.
anymore.
Eh why not? After all, ang pakay naman talaga eh pumadyak, take my time, and enjoy the scenery. Magkape at pumadyak ulit. Kahit saan dito, may makikitang nagbibisikleta.
Pero, no, panghatid nila sa mga kids ay bicycle. Bakit nga naman hindi? Sino mo napaka-secure do? May bike lane kahit saan. May stoplight din ang mga bike lane. Wow. That's so nice. Saka lahat marunong mag-signal. Saan man sila pupunta?
O di ba? Patok talaga cycling dito. Eh paano ba naman? Mura na, mas mabilis ka pang makakaikot sa city sa pamamagitan nito.
Dito lang, sobrang kailangan maging mindful. No? Kasi unlike sa Manila, na ang inaalala mo yung mga kotse. Dito, talaga magiging mindful ka rin sa mga siklista kasi ang dami. Ang dami mga siklista na galing mula sa iba't ibang direksyon.
Aabot din kasi ng four hundred kilometers ang bicycle paths dito.
Siklista na galing.
Tapos marami pa sa mga lugar dito, makikitid ang kalsada.
Kahit saang lugar ka pumunta dito sa Amsterdam, merong dedicated na lane para sa mga bisikleta. Eh sinasabi nga eh, mas hari pa rin mga bisikleta dito sa Amsterdam.
Eh, mas maraming araw ang bisikleta dito kaysa sa tao.
What?
Ito kaya yon? <laughs>
Sobrang dami din kasi ng bisikleta dito na tinatayang nasa mahigit walong daang libo daw. Pwera pa yan sa mga di mabilang na bisikletang nakalubog sa kanilang mga kanal.
What?
Oo, sa mga kanal.
Unbelievable!
May nabasa ako, taon-taon daw umaabot sa mahigit twelve thousand na bisikleta ang nare-recover mula sa kanilang mga kanal.
What?
Ang dami nun ha, trip nila. Ewan ko ba? Pero masabi ko na rin, kung papadyak kayo dito, maiging laging maging maingat. Medyo matutulin pumadyak ang mga bike commuters dito. Parang laging nagmamadali. At kung minsan, to survive, follow the rules of the road. Laging susunod sa traffic lights and signs. Stay on the bike lane as much as possible. Gumamit ng hand signals, lalo na kung liliko o hihinto. Make sure to make room for other cyclists. Tanggapin mong meron at merong mas mauuna sa'yo.
Malamig na masarap.
Huwag makipagkarerahan.
Sarap dito. Ang sarap na magbike dito. Grabing weather. Malamig na masarap.
At kung sasagot ng mahalagang tawag, lalo na tawag ni Missus E pull over muna bago bunutin ang phone.
Mahal, where are you na? Oh my God.
Alalay din sa mga tram rails, maraming gulong daw ang nasaswak dito.
Oh no!
Kung ipapark ang bisikleta, make sure na sa mga designated bike parking section lang. Yung mga nakaparada raw ng alanganin dito, maaring kunin at i-impound. Hanggat maaari, iwasang pumadyak ng rush hour mula eight hanggang nine ng umaga o five hanggang six o'clock ng hapon unless gusto mo ma-witness first hand kung paano matraffic ang mga bisikleta.
Oh no!
Ito. Hello! Kids going home from school. Yan ah. Dito guys, tignan nyo ah. Ang cute ng mga panghatid nila sa mga bata dito. Bisikleta pa rin. Like this one. Hello!
Um,
Hi!
Di problema dito ang marerentahan ng bisikleta. Marami niyan lalo na sa paligid ng Central Station. Nag-average ng ten euros daily rental. Pero kung gusto mong makasiguro, eh mag-member din kayo ng Rapha Cycling Club o R C C. Meron yan dito sa Amsterdam kung saan makakahiram kayo ng mga di basta-basta at high-quality bicycles.
Tunay nga namang isang cycling city ang Amsterdam. Sa dami ng magagandang makikita dito, sakto lang talaga ang bilis ng bisikleta para manamnam ng husto ang ganda ng lugar. Sulit na sulit ang pagpadyak ko dito. Masasabi kong nag-enjoy ako ng husto. Hanggang sa susunod nating Padyak Abroad Adventure ha! Oscar Oida po, let's cycle the world! One padyak at a time!